Kahit daw marami ang nagpapakita ng interes kay Kim Chiu, solid pa rin daw ang tandem nito kay Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Masasabi ngang iba talaga ang ganda ni Kimmy, hindi lamang Pinoy ang nabibighani sa angking ganda ng Chinita Princess, maging ang ibang lahi. Ano kaya ang masasabi dito ni Paulo Avelino? Matapos magparamdam ang Singapore actor na si Desmond Tan sa aktres, sa mismong post nito sa Instagram. Talagang naloka ang mga tagahanga ni Kimmy, nang batiin ng Singapore actor ang aktres, ninanais daw na muling makita ni Desmond ang Pinay actress sa Asian Academy Awards twenty twenty-four ngayong October. Mismong komento ni Desmond sa post ni Kim ang nagpawindang sa mga Kim supporter, "See you at the award show. Singapore will be glad to have you here." Ang dami tuloy agad nangamba, at baka daw maagawan si Paulo kay Kim, dahil nga sa naging reaksyon ng mga fanay, nang makita nila ang remarks ni Desmond sa I G post ni Kim, na nagpapasalamat sa pagwawagi sa Asian Academy Awards. At may humirit pa ng collab, o kaya ay proyekto daw na magkasama sina Kim at Desmond, na isang malaking artista rin naman sa Singapore. Nakilala ni Kim si Desmond dahil co-awardee niya ito, bilang Most Outstanding Asian Star, sa nakaraang Seoul International Drama Awards. Nanalong National Best Actor sa Singapore si Desmond para sa proyekto nitong All That Glitters. Sinasabing maari daw na maging banta si Desmond kay Paulo, kapag may nagka-interes na magsama sila sa project ni Kim, lalo't parehong malaking artista sa Asia ang dalawa. Subalit ganun pa man, nanatiling kalmado lang ang KimPau fans, lalo na nga at spotted na naman na magkasama sa isang bike session, nitong Wednesday morning sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa may Vermosa sa Imus, Cavite. Kilig na kilig ang mga tagahanga ng KimPau sa bonding session na ito ni Kimmy at Paulo, dumayo pa talaga sila sa Imus para lang magbike. Umaapaw daw sa saya ang mga fanay, sa tuwing nakikitang masaya at magkasama ang kanilang mga idolo. Pinost ito ng photographer at cyclist na si Ian, sa kanyang Facebook account ang mga kuha niyang litrato ng dalawa, na magkasabay na nagbabike.
Sa mga larawan ni Kimmy, ay kitang-kita na nag-e-enjoy at nakangiti siya, habang pinapaandar niya ang kanyang pink bicycle, at sa aktor lang siya makikitang ganito kasaya. Nakasunod naman si Paulo na nasa gilid, na tila ba binabantayan siya mula sa likod. Lagi talagang nasa tabi ni Kim ang aktor, nakaalalay lagi, tila sinasadya niyang sa likod lang ni Kim para siguraduhin ligtas ang kanyang Chinita Princess, gaya rin ng nauna nilang pagbabike, consistent talaga si Paulo sa pagprotekta kay Kimmy. Samantala, malakas daw ang kutob ng ibang KimPau fans, na sa may Imus ang location ng first shooting day, ng unang movie ni Kimmy at Paulo na My Love Will Make You Disappear.